So for today's video guys nah so na, dahil eh, may it. Hello. So karon, <motsife> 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 naman <think> to Kita kita Hah? deh, deh. pasir guys. lagi. <laughs> lagi lagi. Aray ko. Kalma mo muna. Ah, ito yung one namin. To. Yung two. To. Yung three. One. Yung four naman yung hinahanap namin. Two. Siyempre yung body. <laughs> Siyempre, four naman. Tapos, distance. Distance. Tsaka, course na. Kuhay na. Then, pagtapos. Nuloy. Let's go! <laughs> uh, Pangigil naman naman to. 15. Gani noy, 51 atau 215 man? Muna kamu kuat, mungkin cut. Si pribisalah cut diri. Nana gani, nana, kenapa? Cut. Bagaimana ini nato? Saya kira jadi man. Nah, 15. Bagaimana nato? Dilik, 15. Nara jadi. Lalu <laughs> muka jadi. Nana Nord. Cilbingku ane ku main. Nara. Nara gibalik ten. Ada ika, binalik. 15, point it man.

Tuh. Um, tuh lagi. Mana mau tuh ginawa? Woy. Tuh, ganain

Oh, di mau mo naman eh. Dito na 'di bawah Boy. Ito. Iba? Na 0.5. Dito, dito. Pero pa rin. Basta pag mo, Boys. Oh, Sampai. Ayo, ayo. Balon B 어떻게 tanpa earth eh, 0.1 yang lagu 15 atau 6 yang lagu 57 yang lama yang lagu 1 titik?? yangilla yang ditambah langsung zero, zero, 3, zero, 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 0, zero, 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 tama ba to? Ha? kung pinipit yata? one 45 dito, tayo dito dapat kasi si? 2 diba? to, lang diba? 2.50 kung so uh, hey, ba? ah. okay. may tawag may roaming diwala ani kada usa ani ngay hey? hmm, ang katong 4 katong kaning gadget tawahan nah, sakto naman ni eh, 4 Gani? disable daw no sudah ko pa di busrob diri lang 3 5 Five, five, fifty-five, fifty-six, Fifty Fifty fifty-seven, Fifty fifty-eight. Ayo, gagmay ni. Ito ni ni. Kanang ku kanang ko Oh. 1 2 3 4 5 6 7. Wong ka Kaya nga bat kasi jan nilagay. Good. Good. Sabi ko mo sa bisa आज वो बल्ले नहीं Number 4 ng Number 5 po Number 5 ta. Ano? number four, wrong ito. Two. Oh. Wrong, guys. Okay. Na lang. Babalita na lang ngayon

<laughs> Magat sa gabi bawat minutong lumilipas Dami pa kayo guys Mas laki pa sa mua ah. <laughs> Siyempre sa amin yun boy

감니 <laughs>

Kadamo nga kwarta. Kadamo ge okay. Dinapala, ginapiko, kata, piko, ginapala ginabiko kwarta ni Sir. Biko ginapala. utang gina utang gina piko ginapala lagi. Aho oh, pane ana untuk na ko ya. Pare dos gina Sir kung iya. Aho oh, Ay, ini <laughs> na um. ko <laughs> <laughs> klas arai Aray ka. Si pang klas. pala, ka. Mana? Ginapala. Sibuk, sir, sir, tindan Sir. Tindan. Na ulay lagi mi. Sir, apa apa? siro?

Kaya ito rin ako ako ako. Ito nandito ako ulit din. naman? James sir. Ha? Huh? James. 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 Yeah. Nandito yung roll. Aray ka. Roll. sir. Ha? Huh? Pisto. Q no? Ui. Mm. Ui. I. I. S yes. is P U. Ano? P U nga?

Let go back. Yeah. Let's go, Pag! Let's go, Pag! Ano, ano? Dito tayo, dito tayo. Ito tayo. Rose! Rose! Jack. Jack! So, dito nga pala naganap yung ano, no? Ward 1 <laughs> <laughs> ng garuhan. Say. Love to, na mabuhang dako. Alay ko, Titanic. Ano ano ano? Let's get my down my anchor. Yeah. Ano aray ko? <laughs> so, stop the boat. Ano? Pagaling mo naman wag ano, English. Ano, English? Dito nangyari yung ano? Kababalaghan ni Jacket Rose. Pagtula ko. Pagtula ko. Pagtula ko. Ayo nih, dah masuk antar dia. Rose, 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 <laughs> Rose, <laughs> Rose, <laughs> Rose, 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 go. I'm back na tagay. I'm back na tagay snower. Yeah. Let's go. Where do feel like? Who do